Nasa 68 million ang bilang ng mga rehistradong botante sa bansa. Sabi ng COMELEC, target nilang makakuha ng 3 milyong dagdag na botante para sa midterm elections sa 2025. Alamin natin ang mga dapat tandaan sa pagpaparehistro sa pagbubukas muli ng registration sa susunod na buwan kasama si COMELEC Chairman George Garcia. At pwede rin po kayong sumali sa aming talakayan, i-post ang inyong mga tanong o komento sa aming Facebook Live. Magandang hapon po, Chairman.
Magandang hapon po, Ma'am Ruth, at magandang hapon din po sa ating mga kababayan.
Maaga po itong aming pag-imbita sa inyo para sa registration para mas maaga malaman ng ating mga kababayan. Minsan kasi hinahabol eh, no, yung registration. So ano po ba ang mga requirements? Paano po ang proseso ngayon ng registration?
Ang una po muna, base sa ating umiiral na batas at mga patakaran ng Commission on Elections, basta ikaw ay 18 anyos, ay pwede ka na magparehistro bilang botante. Yung po mga 17 dati na nag-18, automatically po amin po yung ililipat na yung listahan nila and therefore sila ay automatically ng registered voter. So kung hindi pa po sila registered voter, ang sabi po ng batas, dapat ikaw ay 18 anyos at least at dapat ay nakatira ka sa Pilipinas ng isang taon at doon sa lugar kung saan ka nagpaparehistro ng 6 na buwan. At siyempre, pag pupunta kayo sa aming mga registration areas or sites, kinakailangan may dala man lang po kayo na isang ID, government issued man lang, na nagpapatunay na kayo ay nakatira talaga dyan. And at the same time, kung kayo po estudyante, kahit po yung student ID. Sa darating pong registration mula February 12 hanggang September 30, eh, hindi na po kami tatanggap ng mga ano po, mga company ID sapagkat alam nyo, pwede kasing mag-manufacture na napakadaming ID kahit naman hindi talaga mga taga doon yung mga alleged na employee na yan. Kaya po iniiwasan na natin yan. Pwede po yung postal ID, hindi po pwede ang sedula sapagkat ang sedula po ay hindi po identification card.
So ano po ang gagawin nila doon sa binanggit niyo yung mga forms? Pwede po ba yan i-download? Ready na po yung forms para pagpunta po nila? And then yung schedule po, Chairman.
Tama po, Ma'am Ruth. Meron po kami tinatawag na e-rehistro. Yung pong mga marurunong, magagaling sa internet, pwede po kayo magpa-schedule using the e-rehistro na nasa website po ng COMELEC. Kung wala naman po, pwede po kayong pumunta sa local COMELEC namin mula February 12 hanggang September 30, alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Kaya lang, meron po tayong instruction sa mga local COMELEC natin, lalong-lalo na dito po sa Metro Manila, na kung pwede yung registration, ilipat nila sa mas maluwag na lugar, mas malaking lugar, kung pwede nga sa isang mall, kung may malapit na mall doon sa mismong lugar, yung area of jurisdiction ng ating pong local COMELEC. Upang kahit paano, hindi sila magkukumpul-kumpulan at pipila ng pagkahaba-haba, mainit ang panahon o baka bigla pang umulan, diyan po sa opisina ng local COMELEC o local COMELEC offices namin.
Ngayon po, meron po rin tayong tinatawag, Ma'am Ruth, na Register Anywhere Project or program po namin. Mas pinalawak na po natin yan nationwide na. Sa lahat po ng highly urbanized cities at lahat po ng capital towns and cities sa buong bansa. Meron po tayong Register Anywhere. Ano po ibig sabihin po niyan? Halimbawa po kayo ay taga Quezon, meron nandito kayo sa Maynila dahil nag-aaral kayo o kayo ay nagtatrabaho, hindi na kayo makauwi doon sa Quezon, eh, pero gusto niyo doon pa rin boboto sapagkat doon ang iyong lugar kung saan ka pinanganak, diyan ka lumaki. Pwede pong dito kayo magparehistro sa isang Register Anywhere site namin, sa mga malls po meron yan, at pagkatapos kami na po ang magpoproseso ng inyong registration. Basta ba makapagpakita kayo ng isang ID o isang kasama na magpapatunay na sadyang kayo ay taga doon sa Quezon at nagkataon lamang na kayo nagtatrabaho, nag-aaral dito po sa Maynila.
Maganda po yan. At least hindi na sila mag-e-effort na umuwi pa just for the registration. May tanong na po agad dito sa ating Facebook Live. Pwede daw po bang, etong si Alvin De Torres, ang tanong niya actually yung maglilipat ng registration kasi sabi niya, halimbawa from Cavite to Laguna, paano po itong mga maglilipat po ng kanilang rehistro?
Tama po yan. Siyempre, pwede naman talaga magbago ng tinatawag na domicile o residence ng isang tao. Hindi naman po permanente yan. At pag simula po ng February 12 hanggang September 30, simula na rin po lahat yung pagpapalipat ng registration, kahit pagbabago ng ilang pong datos doon sa inyong naunang na rehistrasyon. Kaya lang ito po ang ating warning at madami po nagkakamali dito kahit na paulit-ulit na nire-remind ng local COMELEC kung saan sila pupunta. Kung kayo po ay matagal nang hindi nakakaboto at pagkatapos po eh, lumipat pa kayo ng inyong lugar kung saan kayo dapat naboboto, kung matagal na po kayo nakakaboto pero ilang beses na rin hindi nakaboto, dapat po hindi kayo magpaparegister ng bago. Inuulit ko, hindi po kayo magpaparegister ng bago. Bakit? Kasi po intact pa po yung registration nyo sa dating lugar kung saan kayo nakarehistro. Ang dapat pong ma-fill upan nyo na form, yung tinatawag na deactivation with transfer. Ano ibig sabihin? I-reactivate yung iyong registration, bubuhayin muli at ililipat. Pag po kasi nagparehistro muli kayo dito sa bagong lugar kung saan kayo nakatira ngayon, at tapos eh, meron pala kayong active o yung dormant na registration, pag po tiningnan namin yan sa aming automated fingerprint identification system, lalabas po dalawa ang registration nyo. Makakasuhan po kayo doon, although matatanggal yung isang registration. So again, pag magpapalipat, pero registered na before, hindi lamang nakakaboto, ang tama pong gawin, ang dapat na i-fill up na form ay yung tinatawag na reactivation with transfer na form po yan.
Yung sinasabi niyo pong paliwanag din po natin, Chairman, yung sinasabi niyo reactivation, halimbawa in the same ano naman, area naman, yan po ay hindi ka boboto ng dalawang eleksyon, ano po?
Tama po, Ma'am Ruth. Kung hindi po kayo nakaboto ng 2022 elections, kung hindi po kayo nakaboto ng 20 October 2023 Barangay and SK elections, ngayon po deactivated na po kayo, hindi kayo makakaboto sa susunod na election. Subalit, kung hindi po kayo nakaboto noong 2020, 2019 halimbawa, pagkatapos hindi kayo nakaboto ng 2022 national and local election, nung barangay and SK, pwede po kayo magpa-reactivate. Kung hindi pa rin po kayo nakaboto ngayon, pwede po rin kayo magpa-reactivate pa ng inyong registration. Bubuhayin muli yung inyong registration na naisantabi lang, hindi pa po nadidissolve yan. Reactivation po ang tawag po dyan.
Chairman, yun naman pong mga OFW or nasa abroad na gusto naman po magparehistro for elections.
Simula po last year pa, Ma'am Ruth, at simula pa po ng last year, meron po tayong registration para sa ating mga kababayan abroad at tatagal po yan ngayon pong September 30 rin po ng 2024. Wala pong problema, ipapakita nyo lang po yung inyong mga, kahit po yung ating lang pong passport at marirehistro na po kayo. Kahit nga po yung naandito sa Pilipinas na later on, alam nila nasa abroad na sila dahil magtatrabaho sila, pwede po sila magpa-register dito na ililipat namin sa listahan po ng mga voters registered abroad. Ngayon po, napakaganda po na samantalahin nyo na magparehistro. Medyo so far po, kukonti pa lang nagpaparehistro simula nung last year eh. Dahil for the first time, ipapatupad ng COMELEC ang ating pong internet voting para sa overseas Filipinos. Isipin niyo po, kung may internet voting na tayo, tapos kayo nakarehistro, eh hindi niyo na po kinakailangan pumunta pa sa mga embahada o konsulada ng ating bansa, or kung kayo po ay seafarers, ay hindi niyo na po kinakailangan dumaong pa sa isang pier or pumunta sa embahada o konsulada. Kahit po cellphone, laptop, iPads, pwede niyo pong gamitin para makaboto.
Sige po. Chairman, pagpatuloy natin ang ating usapan, mainit din po itong issue ng People's Initiative para sa Charter Change. Tatanungin din namin kayo tungkol dyan sa pagbabalik po ng Newsroom Ngayon, dito lang sa CNN Philippines. Natin ang ating serbisyo ngayon, pinag-uusapan natin itong voters registration, pati na yung People's Initiative, talakayin din natin kasama si COMELEC Chairman George Garcia. May question ulit dito sa Facebook Live natin, Chairman. Siguro pakilinaw lang din yung process. Sabi ni Dai Del Norte, kung gagawin daw po yung reactivation, doon ba sa lilipatan na lugar o doon sa pinanggalingan?
Doon po sa lilipatan yung lugar, doon po kayo magpa-file ng reactivation. Nangangahulugan, yung local COMELEC po namin doon sa lilipatan na lugar ang magre-request doon sa pinanggalingan yung lugar na i-forward yung lahat ng data nyo, lahat ng registration record nyo mula doon papunta po sa bago nyo na pinagre-rehistruhan. Hindi na po kayo mag-aabala pa doon, kami na po ang bahala. So again, ang reactivation with transfer, ako may transfer ay dito sa bago. Ngayon, kung reactivation na walang transfer, doon pa rin po sa dati kung saan kayo nakarehistro.
Isa pa pong tanong, characters yung kanyang pangalan kaya hindi natin masabi. Kapag daw nakaregister, transfer at nakaboto ng barangay elections 2023, may gagawin pa ba? Kailangan pa bang mag-register?
Ay, wala na po dahil siyempre po kapag kayo nakaboto ng barangay and SK elections, nangangahulugan active po ang inyong registration. At later on, pag po nilabas namin yung precinct finder, pag mag-election na muli tayo, pwede niyo po makita kung naandyan pat intact ang inyo pong mga pangalan bilang isang registered voter. Pero po sure na sure tayo na andyan yung pangalan niyo sapagkat nakaboto kayo ng barangay and SK. Ang sinasabi lang po na madideactivate, ibig sabihin matatanggal ang pangalan sa listahan at magiging dormant ang kanya pong registration ay kapag ka hindi nakaboto ng dalawang magkasunod na national election. 2022 at saka yung barangay and SK, malamang-lamang ngayon po tanggal ang pangalan nyo as deactivated.
Okay. Chairman, puntahan po natin yung iba pang issue kasi involved po kayo dito sa People's Initiative sa pagbabago ng konstitusyon kasi sa inyo isasubmit, no, yung mga petition para dito. Tama po ba na na-verify niyo po ba na may nag-submit na po ng 30,000 signatures sa Mandaue City?
Actually po, hindi lang po sa Mandaue, sa kasalukuyan, kulang-kulang na po pala ngayon. Ngayong araw ito na 400 na syudad at munisipyo sa buong bansa ang nakatanggap na ng mga signature forms or signature pages.
Naku, madami na pala.
Kaya lang, hindi pa namin po nakaklasify kung yung mga sinasubmit na yan dahil premature po at this point ay kabilang sa isang distrito o ilan ba yung para sa distrito na yun. So yan po inaalam pa natin ngayon kasi may posibilidad halimbawa sa District 1 halimbawa ng probinsya na ito, eh may nag-submit po na dalawang bayan. Sa dalawang bayan ang kanilang signatures, ang signature forms. Ang tanong, yun lang ba yung munisipyo na magsasubmit? Baka po kasi may iba pang munisipyo within the same district. Pero again, kino-confirm ko yung sinabi niyo po sa Cebu. At the same time, yung pong dito sa buong Pilipinas, almost 400 na po ngayon yung nag-submit ng mga signature pages or forms sa ating mga local COMELEC.
400 cities and towns.
And, and towns po and municipalities.
Tapos, oo. So, yun, parang igugrupo nyo, no?
Opo.
Kasi ang i-determine nyo, 3% per district, ano po, kailangan ma-determine. Ano po ba ang susunod na hakbang pag na-receive nyo ito?
Pero siyempre po, Ma'am Ruth, pag natanggap po ng mga local COMELEC namin, yung mga signature forms na yan, ay mag issue lang po yung amin, yan po yung mga nakikita nyo sa TV screen. Pag po yan ay naipa-receive sa amin, halimbawa ilang pahina yan, ay mag issue po ng certification yung local COMELEC namin, isang pahina lang po yan, at doon po ay nakalagay kung ilan yung natanggap niyang signatures na pinareceive ni blank, ni Mr. Ganto o ni Miss Ganyan. So, yung po yung certification lang. At yun pong certification na yon ay ibibigay po doon sa nagdala o nag-submit na proponent doon sa bayan na yan. At malamang-lamang, yung certification na yan, kung sakali matutuloy yung pagpa-file sa main office ng COMELEC ng petition, ay kalakip po yan as bilang Annex B nung kanilang magiging petisyon.
Pero yung matagal na proseso pa po ito kasi 'di ba i-verify nyo pa tapos magsusumite pa kung ano talaga yung mga particular na provisions. Pakipaliwanag lang po yung pagdadaanan pa nito, Chairman.
Pag po, Ma'am Ruth, nakatanggap kami ng petition sa tinatawag na People's Initiative, siyempre po ang una naming aalamin kung yan ba ay sufficient in form and substance. Dito po yan pina-file sa main office. Yung po mga signatures sa mga local COMELEC po yan. So sa amin po, aalamin namin, meron kami halimbawa checklist. Ilan ba, ano ba yung mga hinahanap natin para sabihin na sufficient siya in form? Like for example, naka-attach pa yung certification na ganito, na andyan ba yung certification na ganyan, sa nagbayad ba ng filing fee? At tapos yung pangalawa, sufficiency in substance. Talaga bang nakalagay doon yung provision ng saligang batas na gustong baguhin? At talaga bang nakalagay kung ano yung dati na probisyon ng saligang batas na yan? Kapag po lahat ng yan ay kompleto base sa checklist namin, yung po ministerial lang ang duty namin. Sasabihin lang po namin sufficient siya in form and substance. Pag po na-certify namin na sufficient siya in form and substance, ay aatasan po namin yung mga local COMELEC namin na may hawak na mga signature pages na i-verify na yung mga signatures. Ano ibig sabihin? Titingnan, si yan bang nasa listahan na yan ay botante? At number two, ayan, katulad po na nakikita nyo, nakalagay dyan, first name, middle name, surname. So, aalamin po ng mga local COMELEC namin kung yan ay mga botante base sa record na meron kami at kung yan ba yung pirma niya talaga doon sa record po namin.
Yung isa pa po kasi, syempre kumalat din po yung may mga alegasyon na may mga dinadangle daw na pera. Yung iba naman po programa like DSWD programs or PhilHealth. Although tinanggi na nila ito ng DOH, no? Paano po pag ganyan na meron pong kapalit na baka nagamit na pondo ng gobyerno?
Siyempre po sa part ng COMELEC, parte po yan na yan ay pwedeng mapabaliwala yung pirma mismo ng tao na may mapapatunay na talagang ang pirma niya ay nakuha sa pamamagitan ng pananakot, sa pamamagitan ng pag-terrorize sa kanya, o dahil yan ay nabayaran o signature or signature buying na tinatawag. Technically, wala naman tayong vote buying pa ngayon sapagkat wala pa naman tayong election period na tinatawag. Kaya lang, kapag ka ang namili ay yung ginamit ay public fund, ay siyempre yan ay anti-graft and corrupt practices at yan po ay dapat sa Office of the Ombudsman. Kapag ka naman ang gumamit o namili ay mismong government official, lalong-lalo na yung mga appointed, ay bawal na bawal po yan sapagkat sila po ay bawal sa partisan political activity at siyempre pwedeng pa, kapag ka na-presenta yung ebidensya sa mga local COMELEC namin na sadyang may papatunay na si A, si B, si C ay nakatanggap ng pera para pumirma, eh pwede namin ibaliwala po yung pirma po nila.
Yung isa pa po, Chairman, ay, may sinabi po si Senator Imee Marcos na nagkaroon daw po ng 14 billion pesos na dagdag sa budget nyo na supposedly 2 billion pesos lang for possible referendum, recall vote, and plebiscite. Totoo po ba yan na may dagdag po na pondo?
Mga Opo, 13 billion po 'yon ang napadagdag sa amin. Although ang tinanggal po sa aming budget nung nag-propose kami ay 17.4. Ibig sabihin, parang kulang pa po yung ng 4 billion, 4.4 billion yung naibalik po sa amin. Ang naging problema lang po talaga, Ma'am Ruth, ay sa aking palagay, at yun ang punot dulo ng lahat, nung pong tinanggalan kami ng budget nung nag-propose kami sa ating executive department, iba't ibang items po yung tinanggalan. Like for example, sa voters education information, na zero kami. Like for example, IT equipments, na zero kami. Nung pong ibinalik po sa amin ng Kongreso sa pamamagitan po ng ating Bicameral Conference Committee, ay naibalik po yan sa ibang item o hindi po doon sa items na pinagtanggalan. Naibalik po yung 12 billion pesos doon sa item na nakalagay ay Recall Initiative, Referendum and Other Election Preparation. At yung 1 billion nakalagay naman sa preparasyon ng national and local election, isang billion. So palagay ko po yun ang pinanggagalingan ng lahat. Pero alam niyo po, yan po ay, as far as the COMELEC is concerned, wala po kami iniisip na People's Initiative o petition sapagkat wala naman po kami hinihingi na gano'n dahil wala pa naman pong ganyang mga proposal o alingasngas nung panahon na nagkaroon ng budgeting process. And so as far as the COMELEC is concerned, kahapon nga po, nagpulong na kami para maibalik at mai-assign at ma-obligate na namin yung pondong yan para doon sa mga tinanggal na budget sa amin.
Yun nga po itatanong ko, pwede po ba yung magamit yaan? Kasi kung kumbaga iba yung line, sa line budget, iba yung parang appropriations for that. Eh kung para doon sa supposed to be for your personnel or dagdag daw ng offices, yan daw yung original na hinihingi nyo dati, sabi ni Senator Marcos.
Tama po, Ma'am Ruth. Ang problem po, may nalagay po sa ibang item na ngayon. Therefore po, dapat gastusin siya patungkol doon sa item na yon kahit na hindi doon ang na-request. Dapat po doon mismo yan. Sa ibang ahensya ng pamahalaan, hindi ka basta pwedeng maglipat kasi technical malversation of public fund. Ang COMELEC po kasi ay isang constitutional body and therefore meron po kaming kapangyarihan na mag-realign ng aming po budget. Technically, pag tinanong niyo po tayo para po maging diretsahan kasagutan at katanungan, eh pwede ba namin gamitin talaga yan sa People's Initiative? Technically, yes po, dahil doon nakalagay sa item na yon. Kung tutuusin, meron talagang pagkukuhanan. Eh kaya lang po, iba po yung nasa isip namin, eh, hindi naman po yun ang aming dahilan kung ba't kami nag-request dati. At hindi naman po namin ini-expect na bibigyan kami ng ganyang amount. And so, yan po ay para doon sa mga natanggal naming items.
So sa ngayon po, Chairman, wala pa yung isip nyo dahil nasimula na yung diskusyon about yung People's Initiative. Halimbawa, may sinasabi pa nga pong schedule na April 9 daw ang start ng preparations, June 17 na daw yung supposedly ay magkakaroon ng plebisito. May mga ganun pa pong timeline, Chairman eh.
Opo, una, hindi po kami tali sa timeline ng kahit na sino. Number one. Number two po, wala pa naman po petition sa amin and therefore po, pasensyahan tayo eh, dahil po magagastos namin yung pondo dahil may pinaglaanan po naman talaga iyon. So, ang amin po, Ma'am Ruth, may final sa amin, ministerial duty namin, aandar ang proseso. Ang magti-trigger po sa COMELEC para i-perform ang kanyang katungkulan o kanyang tungkulin ay pag may na-file na petition. Hanggang sa kasalukuyan, walang na-file na petition. Kahit pa nga may na-file na petition, Ma'am Ruth, hindi pa rin po justified na gumastos sapagkat wala pa rin pong verification at hindi pa naman namin sinasabi na sufficient in form and substance yung kanilang petition kung sakasakali later on.
Kumbaga mahaba pa po yung proseso, ano, Chairman. Huli na lang po dun sa mga may gusto pa pong additional information, saan po pwedeng makontak ng COMELEC?
Yung aming pong website, pwede niyo pong matingnan lagi yan at talagang sinisimplify natin ang proseso. Number two po, sa aming mga local COMELEC, PPM, pinapakita po sa inyong mga TV screen ang aming website tsaka Facebook. Yung local COMELEC namin, pwede niyo rin pong mapuntahan, makapag-inquire po kayo. Pero ang importante po ganito, papadaliin po natin ang proseso upang mas makapagparehistro po ang lahat. Hahanapin namin kayo kahit sa pinakaliblib na lugar sapagkat yung pong intensyon natin, makapagparehistro ang mahigit 3 milyon na mga botante pa para po mula 68 maging 75 million ang registered voters po natin.
Marami pong salamat kay COMELEC Chairman George Garcia. At